Because I got zero friends.
Mahal na po ang bibilhin ngayon. Wala na. Wala na ang buhay. Ayan, mga presyo. 3.11. Sale na sila dahil malapit nang expire. Tapos, okay. Si Eugene, namamalengke. Siguro, yung baba na lang, ito po yung may sinaksak dyan. Pinatay po. Alam mo dito mga crime sa secret lang. Tumira sila, sigurado ba? Zero crime siya, pero knives. Ang mga crime dito, mga knives. Knife killer. Hindi po guns. Pag may guns po, nahuli agad. So, karamihan po dito, kutsilyo saka machete siya. Ulo. Soldado. Soldado. Soldier po ng UK. Giniitan ng ulo sa London. Sundalo pa, ah. Di man lang nakipaglaban, mga useless na sundalo. Hindi na-defend yung sarili niya. Ayun.
Halos tanggal na yung ulo. Itim, mamatay. Ha? Spring! Jay. Spring. Maalala ko yung What's for Children is Law. Parang litra ni tatay ko ita. Look alike yung paglilitering ni tatay ko. Ah, dyan, nakita mo dyan.
Ha?
Diyan yung nakaswerte dyan. Kasi tilittering na ni tatay ko. So, ano makikita ka taga nalaglay tatay ko. Anyway, mahangin po. Hatching ng hatching ngayon. Mga allergy po sa ano. Delikado ka. Wala na po yung green ng
Ano?
yan na kanan. Yung Tagalog natin urutan.
Wala. Damo.
Damo. Dahil matagal nang walang ulan. Pag naulan po ng 3 araw yan, sigurado. Alright. Whew. Pagluwas dyan.
Sika,
Ayan. Alright. Ako man ang kulan. Renovate na dyan.
Aro na ito, tsaka na kasi magdugyot, nagalubit dito ko kuna.
<laughs> Oy, nangingisi. <laughs>
Nangingisi. Naku, Pilipina pa yung ujay.
Alright. Maupo muna tayo dito.
Pilipina pa di girlfriend na ako na, mga auntie na di trabaho ko.
Okay. Okay. <clears throat> Whew. Pahinga muna kami. Ayan. Mahirap na ba yung may edad tapos palakad-lakad ka. Paalala mo na lang sa linggo yung kaibigan naming na-stroke. Sisikapin ko yung water supply nila. Bakit mahina daw. Mga naputol na yun. Lilik siguro.
Hindi pa ini na.
Alright. Okay na, ano, kung gusto nyo. Nakita nyo yung babae dyan. Babae. Hindi, 15. 15 pounds per hour yung aso. Ilan yun?
Mamilo na nga, mamilo na nga wa.
Apat. Apat, 1,
May kape at saka
60 per hour.
20.
60 per hour yung apat.
Tapos naman dua.
Eh, hanggang ano, hanggang maghapon yun.
Pero gawin mo, ipastol mo, kainin mo, pag tumae, pulutin mo yung tae.
Malilatan ah.
Fine. Pero okay na yan, mas gusto ko.
Aglabas ka mo.
Mas gusto ko pang magdugsit kaysa sa pagtrabaho na sa ano, sa mga pagtrabahoan dyan na ay 60 pounds per hour. Okay. Hindi pa ini ka na ata.
Alas.
Kabil na ata eh.
Galing younger si tatang. Okay. Tennis court. Tennis court. Ba, galing ah. Ba, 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 ba. Oh, ang galing ah. Mahal pa ang ano yan. Bayad ng mga instruction dyan, instructor. Oh, malinis, paki po. Excuse me po. Alright. So, second station. Pahinga muna. Ah, nagagandaan ako sa mga puno eh. Kaya pa'y karnabalan. Nandito na kami sa ano, pauwi na po. Maganda tong mga bahay na to. Gustong gusto ko. Nagpintas. Tag ko man. Kaya ko makita tunag na.
Apay.
Sabi.
Kaya pintas mo ano?
Pintas na, pintas.
Dito ni.
Okay. Gana niya oh. Kasi yata typhoon. Typhoon proof. So bata mo.
Ay, wala. Dua, belum kami.
Alright. Shout out Kabady. Makimoto. Papaya. Ang price is 6.45. <laughs> Baby papaya. Ang papaya mo 3.45 pounds. Imagine that. Alright. Luya 3.98. Okra 7.48 isang kilo. Ano ba yan?
Dong kita.
Flowers for sale.
Wala ko dong kita bulaklakan.
Ganda oh. Woo! Ganda. Kita natin eh. Kala nakakita ate ah. Ngayon lang ako nakakita ng bulaklak na ganito. Beautiful. Tapos, yan. Ganda. Meron tayo yung money tree doon. 10.95. Ha? Tapos ito. Ito maganda. Kawayan. Tapos, Fortune. 25.95. Kita nyo? 6.95. 10.95. Snake plant. Magkano yun? 6.95. Yan o, snake plant. Alright. Okay, manaya.
Okay. Meron na tayong mahigit na 200, ano, nakita? 207. 207 na ano, na subscribers. So, shoutout muna tayo. Shoutout po kay ano, Itoily Stelia. Shoutout. And we have a good life. We will bless every day. We have the ano to, next subscriber, shout out to CR3 SC3 NT26 as yan. Shout out. Careful every day. Shout out to Terry Hatchet, wherever you are. Thank you very much for supporting my channels. Channel pala. And Comic Gamer, shout out. Mga subscribers ko na mababait mga to. And also, shout out to Alison Nascimento. Nascimento. Shout out po. Shout out. God bless. And shout out to Nipig World of Gaming. Shout out. So, maglaro tayo dyan. Kasi Nipig World of Gaming. Kaya tingnan natin po yung mga ano, mga ano, vloggers na ano, nag-subscribe sa atin. Let's just visit the channel. And ano pa? Shout out kay Johnny Bin. Shout out po. Shout out. Shout out to Manu Nuts. Shout out. Luis Win. Shout out po.
Hindi pa mo na
Thank you very much for subscribing to my channel. And 47 49ers. Thank you. Shout out po. Laminita Spansinska. Shout out po. Content Carnival. So, shout out sa kanya. Ayan po.
I hope, when?
Makata?
Yeah.
Ha?
When? I hope you have a good life every day. And may God bless always. Thank you for subscribing to my channel. And I hope one day my plan is to help other people. So I'm not interested in anything, just to help the needy and most of all, yung mga may cancer. So I'm dedicating myself as a vlogger with my sister by stage 4 and the other one is stage 3 and mga niece and nephews ko na may cancer. Tapos the late cousin I have, cancer sa kamay, namatay na. Ako naman po ay cancer sa bulsa. So please subscribe and share and like po, notification para pag download po ng vlog ko, ma-notify po kayo. Kahit ano, sana huwag kayong magsasawa. Just watch and likes and thank you very much. And please po, mga subscribers ko and followers, mga secret silent viewers ko po dyan. Thank you.